Sinulat ko ang nobelang ito dahil sa pagmamahal sa aking bayan para sa katotohanan. Tungkol ito sa aking mga tao nagdudurusa sa mga nag-aabuso ng kanilang kapangyarihan. Hindi ito basta nobela lamang. Ito ay papagising sa mga Pilipino at manindigay laban sa mga nang-aapi.
Rapido! Bilisan mo!
Hindi sa pamamagitan ng paggamit ng sandata, ngunit sa paggamit ng may katwiran.
Consummatum est.
Maaari mo akong patayin ngayon, ngunit ang aking mga gawa ay mananatili.
Mga binibini't Ginoo, pinapakilala ko sa inyo lahat ang anak ng aking matalik na kaibigan. Wala iba kundi si Crisostomo Ibarra.
Magandang araw, mga binibini.
Magandang araw, Ginoong Ibarra.
Kapitan, kay tagal nating di nagkita. Totoo nga, ako'y matagal na naghintay sa iyong pagdarating. Oh, uminom ka muna. Salud! Salud!
Kaayos-ayos tignan sapagkat di naman nila alam ang batas ng simbahan. Ganun ba ang mga tinuturo sa ibang bansa, ang maging mapagmataas?
Oh, nandito ka na pala, Crisostomo.
Binibining Maria Clara.
Crisostomo, hindi mo ba ako nalilimutan sa paglalakbay mo sa mga bansang nalilibot ng maraming dalaga?
Binibining Maria Clara, lumipas man ang maraming taon, ni isang araw hindi kita nalilimutan. Sa mga dakilang lungsod ng Europa, sa mga iskolar at mga hari, ang puso ko'y nananatili para sa iyo lamang. Padre! Pumasok ka! Padre! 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 Oh! Padre! Padre! Ayun mo! Padre! Tama po! Ah! Ah! Padre! Tama na po! Ah! Tama na po! Ah! Padre! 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 Mahimik ka! Padre! Padre! Ano?
Basilio! Nandito na ang nanay! Crispin! Crispin! Basilio! Crispin!
Basilio! Nandito na ang nanay! Crispin!
Alam niyo, ang Diyos lamang pwede magbintang kung sino ang tama at mali. Kaya ngayon pa lamang, yung mga ama ng mga traidor ay pinaparusahan na, namamatay sa bilangguan at
Anong sinabi mo?